Freshness, high quality, safe, ligtas uh, na pagkain. Yan ang hinahanap ng mga consumers, hindi ba? At uh, napakahalaga yan. Deserve natin yan dahil nga, syempre, gumagastos tayo ng pagkain, dapat ligtas. Eh, paano nga ba natin matitiyak na ligtas nga ito at sariwa? Eh, di puntahan natin yung source. Narito tayo nga sa Bamban, Tarlac, kung saan yung Pilmico's Slaughter and Cutting Facility ng kanilang karneng baboy. Bah, tingnan na natin. Tara, let's! Siling tingala. Hello, pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! Oh, papasok sa loob. So ito, naghuhugas tayo ng kamay. May sabon kanina. Talagang sanitation ito dahil uh, sabi nga nila, di ba, maraming uh, germs. May hand sanitizer. Mga ka-Okiks, alam nyo ba saan galing yung ating mga karneng baboy sa palengke halimbawa, o kaya sa supermarket, o kaya sa grocery? Aba, pagka primera klase yan, kinakailangan ng gagaling, sabi nga nila, sa meat uh, processing slaughterhouse packing facility. So, nakapasok na ba kayo sa isang uh, meat processing slaughterhouse uh, packing facility, cutting facility? Aba, narito tayo sa Meat Masters dito sa Tarlac. Ang isa sa, o ang Pilmico's Slaughterhouse and uh, uh, Cutting Facility. Dito natin makikita ang primera klase ng karneng baboy. Aba, o di ba? Tara, let's!
Uh,
Welcome to Tarlac Meat Masters.
thank you. Na, oh, wala naman si Alice dito.
Ten.
No? <laughs> Okay. Hello. Kumusta kayo? Hello.
Okay, sir, good morning. So we'll be having our visitor entry guidelines. These are the dress code, the allowed and not allowed. If you are entering our meat fab, slaughter, you have to wear your P P E. Oh.
Umpisahan na natin itong pagbibihis ng disinfected na mga P P E. Ang peg niya eh Squid Games. Visitor number ten. So susutin natin. Number ten. Jogging pants. Ang problema, hindi ko naintindihan ito. Paano ba ginagawa itong uod na ito? Ayan. Thank you, ma'am. Ayun! Naki-, nakita niyo ba ito sa social media yung ginawa niyo ganito? <laughs> Di pala ganun. Sa buhok pala. Kaya nalito siya sa face mask. Bakit kailangan ng hard hat?
Sir, for that's for safety.
Because,
Because when you go in, there are like gambrels kung saan nakahang ang mga carcasses.
ah,
So part of the process, and then um, may mga carcass din kasi nakahang.
ah,
So just in case na may mga ano, oh, so at least protected po yung ating head.
okay. Pwede kang mabagsakan ng ano. Mabagsakan ka ng baboy. <laughs> Ayun.
Sir, every morning, our live hogs arrive and then it stays in the lairage for minimum of six hours for it to rest.
Okay.
And then, kasi kailangan rested ang baboy natin before we slaughter them para hindi maging tough ang karne, hindi siya maputla, maganda yung quality niya.
Okay.
And then after um, slaughtering, we have a carcass chilling facility. We chill them overnight to reach its standard chilling temperature ng zero to four degrees Celsius. And then,
Is that, that, does that mean it's frozen?
it's just chilled, sir.
Chill.
Yeah.
Squid Games begin. Ayun. Okay, so narito tayo bago pumasok sa kanilang uh, pinaka uh, main facility. Uh, si Den Panatlao, ang uh, site manager, operations manager uh, ng uh, Aboitiz Food, at si uh, Gap Banjo Di Makulangan. Talagang sapat na sapat. Di sobra, hindi kulang. Eh, biro na. Siya ang ating production uh, manager, supervisor sa publication.
Fabrication.
So, at ma'am, anong gagawin natin before we go in?
After hand washing, mag-hand sanitation naman tayo and toothbrush.
Brush! Huh? Ayan.
Eh,
So, ito ma mag-start natin sila ng ano, meat cutting. Ito yung mga ima-fabricate natin.
Carcasses will go here and it will be chilled for an average of thirteen hours. In this process po, before we meat cut our carcasses, we weigh them because it is very important that we measure the yield of our product. So we weigh them and then that will start the meat cutting process of our carcass.
crispy pata cut, kasim, shoulder,
Pata front. Sarap yung pang sinigang.
buto-buto,
Oo, rib shoulder kung tawagin, pero buto-buto ang bentahan na yan, sir.
rib shoulder. Yan din yung back ribs.
Yung back ribs, ano yun, sir, sa pork chop natin kukunin. After blast freezing, the following day, we will be cutting them into retail cuts. Yan, sir, yung mga makikita mong naka-vacuum pack na mga sliced belly, adobo cut.
Yeah, yeah.
Example, ang order ng customer ay kasim, buo, at chill.
Yeah.
We can serve that as chill. Pero usually, sir, yung mga retail cuts, mga slicing, para uniform ang slicing mo, dapat naka-frozen.
Yeah.
So, bina-blast freeze namin siya.
That's right. Kasi mahirap mag-uniform na hindi frozen.
Yes, sir, sasayaw yung ano naman. Pork barbecue.
Barbecue. Pork barbecue.
We have a,
Pork barbecue.
ano yan, sir, five millimeter thickness ang slice niyan. That is the requirement, two by three. Yung length and width, that is two inches by three inches, and the thickness is five millimeters.
Ah. Pork belly.
Yes, sir. This is the pork belly, frozen na uh, pork belly. Sir, ito po yung ating mga finished product.
Menudo cut. Parang bacon. Pero hindi, no?
Yes, sir. This one is uh, samgyeopsal cut.
Samgyupsal.
And this is your menudo cut.
Branded as the Good Meat.
Yeah.
And then we also have adobo cut.
Adobo ka.
So, yeah, everything in ano, packed in five hundred grams.
Nakita ko yan doon sa Good Meat.
And then, ito yung ating mga retail packs.
Yeah, yeah.
The purpose naman ng why you are vacuum sealing it is for you to ano, um, lengthen the life of the meat. Kasi pag vacuum pack siya, sir, um, mas yung freshness na pe-preserve.
Sisig.
Yes, sir. Sen, this is our belly or liempo. This is freshly cut, slaughtered just yesterday. So, ito, Sen, lulutuin natin mamaya.
Uy, ito, pork belly, pork loin. Ah, pork loin.
Pork loin.
Ito, alam ko, pork belly.
Yes, sir.
Liempo. Inihaw na liempo, paborito ni Sharon yan. So ito, yung pork loin, dito galing ang pork chop.
And also, sir, yung baby back na sinasabi mo kanina, dito yan nanggagaling.
Yan din. So, pork chop, ako, paborito ko naman eh. Breaded pork chop, pero pagka ano, malambot, okay na rin hindi breaded. So yan, samgyupsal, pork chop. Yes.
Yes. And then, sir, pag mas makapal ang slice, that is your liempo slice.
Pork chop.
This one is your samgyeopsal, uh, mas thin ang slices.
Ah, pagka man, pag manipis, samgyupsal. Pag makapal, liempo.
Liempo slice.
Inihaw.
So, ito, sir, yung lulutuin natin later.
Anong luto ng pork ang paborito mo?
Ah, adobo po. Ah, kasi ang nagluluto na sa amin ay yung nanay ko. So, ang luto niya may kasama siyang dahon ng laurel tapos nagsasakto lang siya sa tamis at alat.
Ako sir, ano, bagnet po. Kasi pag kinagat mo yung crunchy naman po.
Sinigang. Kasi isa din to sa mga kilalang lutong ulam dito sa ng mga Pinoy, bukod sa adobo. Tsaka masarap din to sa taglamig, lalo't mainit ang sabaw.
Hello mga ka-Okiks ulit! Nako, dito naman tayo sa Hello Pagkain na uh, paghahanda ng pagkain time. Dito sa Aboitiz Food uh, Slaughterhouse and uh, Cutting Facility ng uh, uh, karneng baboy. With us, ang head ng Meat Section Research and Development uh, uh, Unit, uh, si uh, John Angeles. Yes, and of course, nakasama na natin nung nakaraan ang kanilang chef specialist ng R and D, si Chef uh, Allen Hermino. So, uh, dahil mahalaga ang quality meat, di ba? Dahil mala- napakita natin kanina yung uh, proseso ng paghahanda, pagpuputol, pagpapackage ng kanilang karne, hindi naman pwedeng hindi natin matitikman yung quality na karne na ito. So, what do we have? Uh, ano ang ano natin dito? Ito ang uh, Good Meat Uh, pork chop, good meat, uh, liempo.
Pork chop. Opo. Liempo.
Yan. Ito liempo rin, ano? O liempo.
Opo.
So, ang ihahanda natin ngayon is yung inyong pork chop uh, mix.
This is our bistek marinade na pork chop. And then we have also ang Pinoy barbecue namin na liempo.
Okay. Yan. And of course, para balanced diet, pakbet using our liempo mamaya. Itong mga ito, bagong ano to ha, bagong uh, hiwa. Ha? Uh, ka- kanina lang, kagabi lang kinatay, dinala rito, pinris, ngayon hiniwa. Kaya sariwang-sariwa.
Right now, uh, what we do is uh, we mix yung uh, marinade natin, yung liempo, para kumapit yung lasa niya dito sa ating liempo, sa karne. Mostly kasi is minamarinate natin to it's between eight and twelve hours para mas malinamnam siya. Pero ibang ginagawa is yung mga mother natin is ginagawa siya ahead of time para twenty-four hours siyang marinade para naka-ready at mas masarap yung lasa.
Pero doon sa mga produkto sa Good Meat, sa inyong mga tindahan, sa inyong mga branches and franchises, meron ng timplado, di ba?
Opo.
Naka, naka-pack na siya.
Meron po kaming ah, sa different P G M concestors, we have the so-called marinated meats. Ah, timplado na po sila, tulad po ng matitikman natin today, Sen, ah, pwedeng-pwede na po nilang iluto na lang, ready to cook na po yun.
Yes. Yun. So this is pretty much uh, what they have in the market, no?
Correct. Opo.
Uh, yung ganitong timplado na, yan, iluluto na lang. Medyo maulan, ano? Pero masarap kumain pagka uh, maulan-ulan, di ba? How do you know, para sa mga mamimili, kung sariwa yung karne? Ano ang mga telltale signs or indicators?
So, Sen, there are visual and, uh, textural cues that you can observe now when it comes to meat. For this particular sample, yung pong ating pork chop, yung laman po ay light pink to pinkish po ang kanyang kulay. So, to other, uh, older meats, mas on the gray side po sila or hindi, pero minsan po hindi rin siya maganda kung overly red yung kulay na parang dark red na, na parang beef.
Comparing it to na gray, ah.
The light pink, yung that's the natural color of the lean meat of the pork.
So pink and light pink.
On the fat side naman po, it is, um, light cream, dapat siya, white or light cream.
Ah, okay.
Pag po nag-yellowish na siya, doon po we can say it's a telltale sign of an old meat po.
So wag iwasan yung naninilaw na yung taba.
Opo. So, ang pinaka-severe na po nun is yung nag-green siya.
O kaya, oh. O yun. Huh. Tsaka <laughs> iwasan yung uh, yung uh, lean meat na mapula, sobrang pula, o kaya yung namumuti o gray.
Gray na po siya or papuntang paitim na siya.
So pagka good meat, Pink, di ba? Light pink.
Yes po.
And white and uh, yung taba.
Ang taba. Oo.
Yun. So, tanda natin yan. Pag namalengke, titingnan natin ha. Ayan, oh, white, tsaka pink, oh. Oh.
<laughs> Minsan po kaya mapapansin niyo po sa palengke, 'di ba, yung iba dinudutdot nila. Ah, sa texture-wise naman po kasi dapat ang fresh na meat, firm siya. Hindi siya mushy, hindi rin po siya slimy.
Firm.
So yun pong isang ano opo.
Yun. Firm. Hindi, hindi malabsa.
Kaya po very important na alam niyo po yung source ng inyong mga karne. Um, kasi lalo na po ito 'pag naluto na po at may mga nilagay ka ng sarsa like toyo, tomato sauce, mahirap na siyang malaman yung kulay na nabanggit po natin. Pero po 'pag reputable yung inyong source like Pilmico and The Good Meat, sure po kayo maganda po at bago, fresh yung karne.
Ako mismo may personal akong experience na nung nandun pa kami sa, na tumitira sa Mandaluyong, uh, nakita ko yung contrast dahil dati namamalengke kami sa, sa probinsya.
Opo. Hmm.
Tapos nung nasa Maynila na kami bumalik para magpirme, natikman ko yung karne, parang lasang gamot.
Opo, meron pong gano'n.
So yung lasang gamot na yun, yun yung parang sabi nila, steroid siguro yun o kung ano man, pampa-enhance nung karne para bumigat.
Tama po yun. Yung iba naman po is can be attributed sa antibiotics na pwedeng
Ayun. Na masama, di ba?
Mm.
Yun, ganun yung sinasabing dapat iwasan.
Mm.
Uh, kung tayo ay bibili ng karne, mas mabuti na yung uh, alam natin na may pangalan, ligtas, uh, dahil yun ang source ng sakit din eh.
Opo.
Yung antibiotics, steroid, di ba, chemical. At least sa, Pil, uh, sa good meat ng uh, Pilmico, ng uh, Aboitiz Food, eh, makakaasa na ligtas siya.
Opo.
Fresh, quality, and safe. Ayan. Ilang minutes ang ano natin, uh, Chef Allen?
Ah, this one, uh, ang minutes ng pagluto mo is depende sa pag uh, sa cut ng thickness sa cut ng liempo mo or ng karne.
Yes.
Pero ngayon, ito sabihin natin na around six to eight minutes to per side. So, habang natin, natin natin ito maluto, is lulutuin na natin yung pakbet.
Ah, per side. Meron akong tanong, uh, Chef. Minsan kasi, pag uh, iniihaw yung pork chop, tumitigas.
Hmm. Ah, normal yun.
Ano? Ha?
Normal siya.
Okay, so how do you avoid uh, yung tumitigas yung pork chop?
Ah, hindi natin ma-avoid ang pagtigas, pero ma-avoid natin yung pagkasunog.
Ah, oh yeah, okay, okay.
<laughs> Yung,
So, pero wag naman yung masyadong matigas, no?
oo.
Oo, kasi naram- napansin ko, at least, nung tinikman namin doon sa ano, malambot talaga, no?
Opo.
Although fried yon, hindi ihaw. But will it be different kung ihaw?
Ah, it would not be different kasi pag naluto mo naman sa tamang minuto siya, yung karne, nandun yung parang, yun yung tender part niya na Tinatawag.
Ayun. So, hopefully dito, tama ang tenderness.
Opo, Sen. Doon pumapasok din, Sen, yung sinabi natin kanina na paano ba malalaman kung ano yung dekalidad na karne.
Yes.
Yeah, yeah.
Kasi high quality meat retains moisture better than older and uh, low quality meats. So kahit na ma-perfect mo kasi yung res, uh, pag-cooking mo, yung time, temperature combinations mo are correct, if the meat that you used has is already um, hard, umpisa pa lang, tigas talaga.
La, yeah, yeah. So, in other words, kung may mas, dahil fresh, mas may moisture, uh, chances are hindi siya titigas katulad ng, di ba, yung old meat.
Hmm. Opo.
Yun.
Given na time, same nyo po yung cooking parameters sa sinunod.
Yun. Basta bagong katay, ang manamis-namis na talagang iba yung lasa, walang lansa kasi sariwang-sariwa, di ba?
Tama po. Tama po.
Yun ang importante. Yung iba kasing, di ba, karne, pagka luma na o hindi maganda quality, may lansa eh.
Opo, tama po.
No?
Nahuli niyo po.
So, ang good meat, di ba? Walang lansa yan. Very good.
Shout out Senator Kiko! Hello, Pagkain!
Dad joke muna tayo. Ah, dad joke. Pag ang uh, baboy eh sutil, ano ang dapat gawin?
Ano po?
Turuan ng lechon.
Nye.
Ah, yeah.
<laughs>
<laughs> Oh, I, I think I think meron din uh, meron din si John.
Ay, opo.
Ano ang ano mo?
Actually, fan po ako ninyo eh, ng mga dad jokes niyo eh. Ah, so, Sen, ano po ang tawag sa baboy na hindi lumilipad?
<laughs> Ano?
Ground pork.
Oo nga pala, ground pork. Meron pa. Anong baboy ang magaling sa martial arts?
Ano po?
Pork chop. Oh, di ba? <laughs> Ano ba yan? Siyempre, para balanced diet, pakbet variety.
Papainitin muna natin yung kawali natin. Then, uh, mantika, sibuyas, saka uh, kamatis. Tapos gigisahin natin kasama na na rin yung liempo.
Oh. Liempo. Yan.
Antayin lang natin siyang mag-konting brown yung mga liempo ng karne. Saka natin ilalagay yung gulay.
Yan. Yes, sir. Ayan, nagbabrown na. Pinakbet. Di ba?
Pakbet.
Pakbet. Sa mga Ilocano, pakbet.
<laughs> Opo.
Di ba sa Tarlac, maraming Ilocano? Naimas! Naimas. Oh, naimas, pakbet. Yan na. Tsaka lagi nilang sinasabi na huwag mong i-overcook, di ba, ang gulay. Kasi mabawasan yung sustansya, di ba? Ma- So ano ang uh, standard ng uh, tamang cooking na hindi na overcook, hindi na undercook?
Ah, mas safe side ang pagluluto mo ng gulay kung luluto, ah, hihiwain mo siya ng pantay-pantay, ng maliliit or malalaki. Kasi mas magandang maluto ang mga gulay kapag pantay-pantay sila ng hiwa. Mas mabibilis silang maluto.
Ah, oh, yun pala, no? Mekos, mekos. Ayan, no? Ayan.
So, papakuluan lang po natin to. Antayin lang natin na maluto yung uh, gulay. Papakuluan natin yung mga gulay within uh, six to eight minutes.
Yun. Otherwise, ma-overcook siya.
Yes. Uhuli po natin yung okra para kasi mas mabilis maluto ang okra.
Ah. Ayun. Tapos nilagyan ng asin, ano?
Yes po, asin and paminta.
Paminta. Ayan na. Wow! Mm. Mm. Woo. Ayos. At ang okra.
Ayan, lalagyan okra.
Ayan.
So, pwede na natin hiwain yung ating mga barbecue.
Yes, yes. Yan, ako, sus. Mga mas batang doktor, siguro dahil sa latest findings, hindi daw red meat yung pork. It's actually uh, healthier. Kaya nung sinabing avoid beef and pork nung matanda, sabi naman nung, ba, nung uh, younger doctor, well, beef, yes, avoid, pero yung pork, it's a healthy meat, sabi niya. Ah, ganun ba? Okay. So, yes. Who am I to debate with the doctor who says uh, healthy meat ang pork, di ba? Yan na. This is the liempo.
Mm-hmm.
Mm. Malambot talaga. Kaya kahit sira na yung diet ko, dahil dito, okay lang. Malambot. Malasa. Ayan. At sarap. Kaya itong pork chop. Gusto ko yung medyo may taba eh.
Mm-hmm. Pampabata.
Hmm? Ayun, no? Ba't siya malambot?
Dahil po yan sa The Good Meat Pork Chop.
Oh.
Ang baboy kasi, mas madali lang siyang maluto. Ang usually na temperature para maluto mo ang baboy is around one hundred sixty-two degrees Fahrenheit.
Okay.
So, pag nag-, na-reach mo na yung certain na yon, ah, luto na siya. Hindi mo dapat palagpasin pa doon kasi mo-overcook na siya. So, at doon titigas.
At doon titigas.
So, kung sa Celsius siya, mga around sixty-nine to seventy-two degrees Celsius. Yan.
Yun. So ito.
Yun ang pinaka-perfect spot ng baboy para malambot siya.
So, yeah. Kaya ito, surprisingly for me, ha, inihaw siya, pork chop siya, pero malambot siya. Kasi rin, yung quality ng meat. And yung cooking.
Yes.
Yun. Sarap! Malamig na beer na lang ang kulang. Eh, sir,
Not safe for work.
pinulutan eh. Ang sarap! Ang susunod naman, ang pakbet. So makikita ninyo yung kulay niya, hindi siya yung uh, overcook. Di ba? Minsan yung overcook, nawawala na yung green. No? Ako, for some reason, uunahin ko yung bitter. Oo.
Mm-hmm.
Mm. Mm. Sarap. Mahilig pa naman ako sa bitter. Ah, mainit. <laughs> Okay. Mm. Woo! Woo!
So, saan pansin nyo po, no, wala po tayong nilagay na kung ano-ano mang seasoning or bagoong, pero lasang-lasa mo yung fresh na gulay at yung malinis na lasa ng karne.
Yeah. Mm. Tama yun. Doon sa mga, yeah, hindi masyado mahilig sa bagoong, meron mga ganun. Perfect ito. Perfect. Sarap. Very good. Malinis, tsaka, yun nga, hindi malansa. Mm. Pakbet. Healthy vegetable. Good meat. Pork chop at liempo. Approve. Sarap. Maraming salamat sa inyong pagtambay sa one P H at Cignal Channel at pati na rin sa ating YouTube at iba pang mga social media channels. Sana nabusog kayo sa good vibes at masarap na kwentuhan mula dito sa Bamban Tarlac, sa Aboitiz Foods, hanggang sa inyong hapagkainan, hanggang sa susunod na episode ng Hello Pagkain! Kita Kicks!